Kahit na karamihan sa mga tao ay sumasang-ayon na ang katapatan ay napakahalaga, nakakagulat, nakakaunti lang ang mga tao na namumuhay ng tapat. Ang mga maliliit na white lies ay nagiging karaniwan na. Ang ilang mga tao ay tuwirang nagsisinungaling, habang ang iba naman ay nagsisinungaling sa pamamagitan ng pagbabawas ng tunay na nangyari. Bagamat may mga naniniwala na ang ignorance is bliss, ang iba ay maaaring hindi basta-bastang tanggapin ito. Kahit na nangangahulugan ito ng pag-iwas sa damdamin ng isang tao, ang kasinungalingan ay hindi kailanman magiging tapat. Ngunit ang pagsisinungaling ay maaaring mas karaniwan kaysa sa iyong iniisip. Nalaman ng isang pagaaral na forty percent ng mga nasa hustong gulang ang nagsisinungaling at least once a day, kadalasan sa mga maliliit na paraan. At kahit na ang ilang mga tao ay nagsisinungaling ng higit pa o mas mababa kaysa sa iba, ang kasinungalingan ay isang kasinungalingan. Kaya paano ka maglalakbay sa isang mundong puno ng mga sinungaling kapag pinahahalagahan mo ang katapatan at integridad? Narito ang mga obvious na katangian ng isang tunay na tapat na tao. Number one. Kalmado at consistent na boses habang nagsasalita. Ang isa sa pinakamadaling palatandaan ng pagsisinungaling ay ang malakas na boses. Kapag nahuli mo ang isang tao sa isang kasinungalingan, madalas nilang naitataas ang kanilang boses at nagiging defensive bilang isang paraan upang magkaroon ng kapangyarihan. Ang mga tapat na tao ay bihirang maging defensive kapag sila ay tinanong, kahit na ang mga tanong na yon ay tila inaakusahan sila. Kapag tumugon ang isang matapat na tao, ang tono ng kanilang boses ay kalmado at consistent. Dahil walang posibleng paraan na mahuli sila, wala silang dapat ipag-alala. Walang dahilan para magsinungaling o gumawa ng kwento. Walang dapat itago. Number two. Rude minsan. Ang mga tapat na tao ay hindi gaanong nababahala kung ano ang mararamdaman ng ibang tao. Mas gugustuhin nilang sabihin sa iyo ang isang katotohanan na masakit kaysa hayaan kang maniwala sa isang kasinungalingan na nagpapasaya sa iyong sarili. Hindi sila natatakot na sabihin ang totoo kahit na ang ibig sabihin nito ay makita silang rude o malupit. Dahil sa katotohanan ito, maaari mong isipin na ang isang tapat na tao ay masama kung minsan. Kung hindi ka pa handa para sa katotohanan, huwag magtanong sa isang tapat na tao. Hindi nila isusugarcoat ang isang sitwasyon o magpapanggap na okay lang ang lahat kahit na hindi. Ipapakita nila ang mga katotohanan at ibibigay ang kanilang mga personal na opinyon kahit na hindi ito ang gusto mong marinig. Kung nakatanggap ka na ng mabibigat na katotohanan mula sa isang tapat na tao, tandaan na ang kanilang layunin ay walang malisya. Ito ay katapatan.
Number three. Mabuting kaibigan. Kung mas malapit ka sa isang tao, mas malamang na maging tapat ka sa kanila. Isipin mo, mas may utang kang katapatan sa iyong matalik na kaibigan kaysa sa tindero ng tindahan sa isang bayang dinaanan mo. Ang malapit at pangmatagalang pagkakaibigan ay binuo sa tiwala na nangangahulugan ng katapatan. Kung meron kang kaibigan na nandyan kapag kailangan mo sila, maaari kang maniwala sa kanilang integridad. At kung hindi naman sila makakasama, alam mo magbibigay sila ng tapat at wastong dahilan kung bakit. Ang mga tapat na tao ay bumubuo ng mahusay na mga pagkakaibigan. Ang mga ito ay hindi lamang maaasahan, sila ay tapat din. At mas gugustuhin nilang harapin ka tungkol sa isang issue kaysa ichismis ka habang ikaw ay nakatalikod. Number four. Pinapanatili ang matibay na paniniwala. Kung naghahanap ka ng mas maraming tapat na tao sa mundo, malamang na isa kang tapat na tao. Iyon ay dahil pinahalagahan ng mga tapat na tao ang katapatan at kadalasan ay meron din silang iba pang matibay na paniniwala. Sa kanilang matataas na pamantayan at matatag na moral compass, ang mga tapat na tao ay nananatili sa kanilang mga paniniwala at hindi sila tututol na ibahagi ito sa iyo o sa sino man. Minsan ang mga matibay na pangunahing paniniwalang ito at isang pagpayag na maging bukas tungkol sa mga ito ay lumilikha ng mga barriers para sa kanila. Sa propesyonal na mundo, maaari nilang tignan ang isang trabaho na hindi naaayon sa kanilang sistema ng paniniwala bilang hindi kasiyasiya at hindi sapat. Bukod pa rito, madalas na nag-aalangan ng mga employer na kumuha ng isang tao na ang mga paniniwala ay higit na naaayon sa katapatan at transparency sa halip na paglago at kaunlaran sa pera. Sa kabilang banda naman, ang mga employer na may integridad ay pahahalagahan ng isang taong hindi natatakot na sabihin ang kanilang iniisip, kahit na nangangahulugan itong laban sa kanila. Ang matibay na paniniwala ay kapaki-pakinabang din sa paglinang ng isang personal na buhay na puno ng mga tunay at mapagmalasakit na tao. Ang mga paniniwalang ito ay ginagawang mas madali para sa mga tapat na tao na alisin ang mga mali sa kanilang buhay. Number five. May makapal na balat. May kasabihan nga na kung hindi mo kayang tiisin ng init, lumabas ka sa kusina. Ang mga tapat na tao ay naghahayag ng katotohanan, gaano man ito kasakit, at kailangan nilang maging handa sa kanilang sarili na pasanin yon. Kaya normal para sa mga tapat na tao na magkaroon ng makapal na balat dahil sila ay sanay na na hindi nagugustuhan. Kapag ang isang tapat na tao ay nagsiwalat ng katotohanan, maaari itong maging sanhi ng pagguho ng kaligayahan ng isang taong insecure. Habang lumalabas ang kanilang kawalan ng kapanatagan, ang mga tao ay maaaring maging defensive, pabago-bago at magsabi ng mga mapang-abusong salita. Ang mga mandirigma ng katotohanan ay ganon talaga, mga mandirigma. Upang mapanatili ang kanilang sariling kapayapaan ng isip, dapat silang masanay sa mga hindi makayanan ang katotohanan. At madalas, ito ay isang bagay na nahuhubog ng panahon at karanasan.
Number six, hindi interesado sa pagiging sikat. Ang mga tapat na tao ay ganap na walang interes na makuha ang paghanga ng masa. Hindi nila gustong makita bilang pinakakaakit-akit, pinakatanyag o pinakakawili-wiling tao sa paligid. Dahil maging tapat na tayo, malamang na hindi ito totoo. Kapag ang mga tapat na tao ay gumagawa ng mabuti, ginagawa nila ito dahil gusto nila, hindi dahil kailangan nila ng leverage. Mas interesado sila sa self-growth kaysa manalo sa isang popularity contest. Alam ng mga tapat sa mundo na sila ay karapat-dapat. Alam nila kung sino sila at hindi nila ito ikinahihiya. At number seven, inaako ang mga pagkakamali. Ang mga tapat na tao ay meron ng lahat ng kamanghamanghang katangiang ito. Ngunit malinaw naman, walang perpekto. Ang bawat tao ay nagkakamali, ngunit ang nagse-separate sa mga tapat na tao ay ang kanilang pagpayag na kumuha ng responsibilidad at humingi ng paumanhin kapag sila ay nagkakamali. Malamang nakatagpo ka na ng isang taong hindi magaling sa pagsasabi ng sorry. Sa halip na tanggapin ang kanilang mga pagkakamali, gagawa sila ng mga dahilan o humihingi ng paumanhin dahil nakaranas ka ng negatibong damdamin, pero hindi dahil may nagawa silang mali. Ibang-iba ang mga tunay na tapat na tao. Hinahanap ng mga may integridad ang katotohanan, kahit na ilantad sila ng katotohanan sa paggawa ng mali. Lulunukin nila ang kanilang pride at ang kanilang ego alang-alang sa isang tunay at taus-pusong paghingi ng tawad. Ang pagsasabi ng totoo ay hindi natural. Ang mga defense mechanism tulad ng paninisi, projection, at panlilinlang ay mas madaling mga alternatibo sa ngayon. Ngunit ang pag-iwas sa responsibilidad ay lumilikha lamang ng mas maraming problema. Sana ang listahang ito ay makakatulong sa iyong matukoy kung ikaw o isang tao sa iyong buhay ang tunay na tapat. Maaari rin itong mapagtanto sa iyo na marahil ay hindi ka kasing tapat gaya ng inaakala mo. Gayunpaman, dapat nating i-pursue ang katotohanan kahit na ito ay tila nakakatakot at mahirap. Ang mundo ay nangangailangan ng higit na katapatan. Kung magsisinungaling ka tungkol sa kung sino ka, tungkol sa ibang tao, kung ano talaga ang nangyari, o kung ano ang nararamdaman mo, huhukayin mo lamang ang iyong sarili ng mas malalim sa isang problema na sarili mong nilikha. Nasa iyo ang choice, maging tapat o magsinungaling. Kung ano ang pipiliin mo, malaki ang magiging epekto sa iyong buhay. Ano sa tingin mo? Kinakatawan mo ba ang mga katangiang ito? Paano nakaapekto ang katapatan at kasinungalingan sa iyong buhay? Nga pala, alam mo ba na ang mga tahimik na tao ay palaging nabibiktima ng mga abusado? Panoorin mo dito.